Explication. Explication. You are so beautiful to me. You are to me. Can't you see? Lying, not at all, not much, my friend. You believe in yourself. You believe in someone who just like you. Kakain tayo.
May announcement po ako ng mga kaibigan sa mga subscriber kong tiyagang manood sa akin. Ano. Ito pong aking announcement eh, sinabi ko na po ito ng paulit-ulit, pero ulitin ko po ulit. Kasi abuso na po eh. Kaya kailangan ko pong sabihin lagi para kung ano po yung gawin nila, eh alam po ng tao na may ginawa silang hindi maganda. Ito pong sabihin ko, ito pong William Angeles na to. Ito po yung apo ng aking mama. Siyang nanggugulo at naninira po sa akin. Kaya nga po ako walang bahay. Kaya po ako homeless at hirap sa buhay dahil sa ginawa po itong taong ito. Talagang pinag-iinitan ako nito at lagi ko namang sasabihin, sinasabi na itong taong to eh, talagang masyadong masama. Mga ginagawa niyang ganito, isipin niyo naman kung bakit ko po nasabi, no? Galing ako sa trabaho, pagod ako. Nag-abang po yung taong yan para ako'y sabutahin at siraan dahil alam niya naman sa kanyang sarili na nagkamali siya, nagkamali sila. Eh, dahil doon sa pagsira ng bahay ko ng walang permit, inabuso nila ako masyado. Gumagamit pa sila ng mga kung sino-sino para magawa lang nila yung mga masamang gawain dito.